Ano, tol?
Ayan po mga katropa, oh, kumukuha sila. Yan po ang pagkain ng mga mandirigma sa gubat. Oh, sa sitio Puti. Oh. Tikman nyo, Nicole, Patrick, masarap yan.
Kumuha natin, pangumuha, tol.
Kuha nyo rin ako, syempre.
Gamot.
Oh, ayun oh. Oh, ayan.
Yung mga alamid, hindi nagkakasakit sa bato dahil dito.
Oo. <laughs> Ito po ang pagkain nila. Ayan oh. Tingnan nyo naman. Kasi pagka nauuhaw at nagugutom ka, ah, napakainam na ano, meron kayong ganito. Ayan.
Kung wala kang bigas, ito lang kakainin mo maghapon.
Pwede na, no? Pag nangangaso kayo, no?
Na,
Ah.
inom ka ng tubig.
Okay na, no, tay? Sila kinakain nila ultimo yung balat nito. Tapos ang loob nito is, napakita naman na natin ito, parang alatiris siya.
Kahit na maghapon.
Ayan, ganyan.
Bukan tan ubong kukulok ka.
Uh, pahinga lang kasi kami at sila uh, papasok ulit sa gubat uh, para sa baboy. Eh, si Patrick, oh, may pang ano pa, pang labuyo.
Laruan ko ginawa eh.
<laughs> Laruan baril. <laughs> Ayan, oh.
Meron po siya?
Ha?
Meron po.
Laruan? Oh, ang dami, oh.
Manaba-naba.
Mm, ano, masarap, no?
Sarap.
Oh. Ano, tara.
Merienda muna.
Sana makahuli tayo ng baboy ramo. Uh, susunod kami sa gubat ngayon eh. At mag-overnight kami at bukas na kami uwi. Uh, sana sa pag-uwi namin eh makahuli sila. Na-miss daw po nilang uh, manguha ng baboy ramo kaya nag-decision silang papasok sa gubat. Sabi ko, sama kami. O, di ba? Uh, baka kasi makahuli, di ayos. Makakatikim tayo. Gusto ko kasi matikman yung ano nun eh. Yung sinigang na baboy ramo.
Baboy ramo no, tito.
Oo, sarap nun, sinigang. Um, tara.
Let's go.
Nung tayo, lalo ko at maayang na.
Tara.
Tara.
Nauna na kayo. Kayo mga ano eh, kayo mga
Mandirigma.
mandirigma ng sitio Puti. <laughs> Nagbaon na rin kami ng tubig uh, para kung sakaling mapunta kami sa lugar kung saan eh medyo mahirap ang tubig eh hindi na kami maghahanap ng tubig. Eh. Dahil yung baging ngayon, yung mga baging na may tubig, medyo mahirap hanapin ngayon dahil sa panahon ng tagtuyot. Kasi pagka ganitong tagaraw, mahirap makakuha ng tubig sa baging. Ayan. Ito po, uh, ang tawag sa kanila nito uh, ay met. Maraming iba-iba tawag sa bawat lugar, pero ito po talaga, ang pangalan nito ay hagimit. Uh, so tinawag lang, tinawag lang nilang ay met. Maraming pagkain sa gubat. Kung kabisado nyo lang ang lahat ng pagkain sa gubat. Yan, katulad nito, kaso nga lang, hindi pa matid, gutom lang at uhaw, hindi siya sinsarap ng tibig na kulay dilaw. Kasi ang hinog nito, uh, lumalambot siya, ganyan na rin ang kulay niya. Ayan, hanggang lumaki siya. Meron naman yung kulay green ng hilaw. Ah, yun, masarap yun, yung mga green ng hilaw. Tapos, iba ang kulay pagka hinog, hindi ganyan.
Ito kasi pangit na lasa na ito eh. Hindi katulad ng dilaw na pinakita natin nun. Ang sarap. Yung talagang pinakamasarap na uri ng tibig. Bilis sila maglakad, no? Yun. Abangan nyo na lang po yung aming pakikipagsapalaran ngayong araw at dito kami matutulog. Ah, sana makahuli kami ng labuyo o baboy ramo.
Masirip yung daan dito.
Oo, sanay tayo dyan.
Uy! Yan yung sinasabi ko. Gagaling nila bumaba no dito.
Oo, sanay eh.
Dire-diretso lang sa kanila eh.
Pag ikaw na sanay, ganun din yun. Ito, mawala na sila.